Hello. Nakasimangot ka na lang palagi, parang ikaw lang ang nagmamay-ari ng lahat ng sama ng loob. Isa, melody rin sige. Melody ko. Pagmumukha mo ay hindi maipinta, nakalimutan mo na bang tumawa? Eh sumasayad na ang uso mo sa lupa. Kahit sino pa man ang may kagagawa ng iyong pagkabigo, ay isipin na lang na ang buhay kung minsan ay nagbibiro. Nandirito kami ang barkada mong tunay aawit sa'yo. Sa lungkot at ligaya, hirap at ginhawa kami kasama mo.
Alas singko umaga na doon ang pinagdating nila Eugene.
Kung sa pag-ibig may pinag-awayan, kung sa lapi ay wag nang pag-usapan, tayo'y di nagbibilangan. Kung ang problema mo'y nagbatambakan at mga utang di nababayaran, lahat ng bagay ay nadadaan sa usapan. Kahit sino pa man ang may kagagawa ng iyong pagkabigo, ay isipin na lang na ang buhay kung minsan ay nagbibiro. Nandirito kami ang barkada mong tunay aawit sa'yo. Sa lungkot at ligaya, hirap at ginawa kami kasama mo. Kung hanapin ay kaligayahan, maging malalim o may kababawan, sa'yo ay naging kalaan. Kami asahan at huwag kalimutan, maging ito ay madalas o minsan, pagkat iba na nga ang may pinagsamahan. Kahit sino pa man ang may kagagawa ng iyong pagkabigo, Ay isipin na lang na ang buhay kung minsan ay nagbibiro. Nandirito kami ang barkada mong tunay aawit sa'yo. Sa lungkot at ligaya, hirap at ginhawa kami kasama mo.
Kaniha ra. Mao na na, pampahilis ba?
Kasama mo. Kasama mo.
Sa.